Nandito na nga pala kami sa may daan, mga ka-idol. Bali, papasok na naman si Idol sa trabaho. At dahil may nanghuli, mga idol, ay sa palengke naman kami dumaan dahil wala naman kaming dalang helmet.
Dadaan tayo sa palengke kasi may nanghuhuli. Okay, palengke is there. There is the palengke. The puto is there in the puto. Dito na yung tamang daan. Alright, nakalusot na tayo dahil may manghuli. Nandito na kami, mga idol, umpisa na naman ang trabaho. Ito, i-clearing namin yung itong mga nahulog. Buhangin at saka mga bato, mga ka-idol. Linis yan para paglagyan ng ano, ng tubo, mga idol. Mag-umpisa ka na naman magkokoko. O, matala ka, bibo, manay. Matala ka, bibo.
Signal number 5.
<laughs> O, waram, bibo.
40894. Tumawag ko sa Amerika. Pablo, Layon, mataala ko na.
Toka na naman si Joper, mga idol. Oh.
Hindi, matrabaho, makoko, mapadumpala na.
<laughs> Papadumpala na.
Si Joper.
Ayan na, mga idol, yung natapos namin. Medyo mahaba-haba na naman ng konti, mga idol. Kain tayong chicharon.
Pagkatapos nga pala namin tanggalin yung mga buhangin dyan, mga ka-idol, kami naman ngayon ay kakain na, mga ka-idol, dahil tanghali na. So ayan na, mga ka-idol, kami naman ngayon ay kakain na, mga ka-idol. Pagkatapos nga pala namin kumain dyan, mga ka-idol, kami naman ngayon ay magpapahinga ulit. Gaya pa rin ng dati, magpapahinga ng isang oras, mga ka-idol. At ito na nga, mga ka-idol, ako ay nakahiga na rin. O, shoutout nga pala sa gwapo natin kaibigan na si Rafi Darantan, mga ka-idol. At yung banda doon naman, mga ka-idol, ay napakasarap na din ng tulog nila at sila ay naghihilik na din, mga ka-idol. <laughs> Kahit mahirap man ang trabaho namin, mga ka-idol, ay hindi ko yun kinakahiya at proud na proud ako sa sarili ko at sa mga kasamahan ko, mga ka-idol. Sa lahat nga pala nagsusuporta sa akin, mga ka-idol, ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na panonood at pag-like and share, mga ka-idol. So paano, mga ka-idol, hanggang dito na lang muna. Mag-ingat kayo palagi and God bless, mga ka-idol, and thank you, thank you.